Sa ating Now Trending, patok sa social media ngayon ang mga parody tungkol sa isang kakapalabas lamang na animated movie. Kilalanin natin ang mga lumahok sa Now Trending Scoop ni Floyd Brents.
Trending sa online world ang American animated original movie kung saan sinasabing dadalhin tayo sa ekstraordinaryong lugar ang ating pag-iisip. Iba't ibang parody entry ang bumida sa social media. Siyempre pa, papahuli ba ang Pinoy sa kakulitan at pagiging malikhain sa online world? At heto nga ang sample, makikita ang paglabas sa video ng mga famous characters sa animated series presenting Joy, Meet Disgust, Hello Fear, Here Comes Sadness, at panghuli, si Anger. Knows niyo ba sila? Sila ay walang iba kundi ang Capinpin Brothers and Company. Ang ilang netizens tuloy, hindi napigilan mapa-feel good sa hatid nilang saya. Ang hit parody, pumalo na sa 5 million views. Kayo, ano entry niyo? Floyd Brands para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.